Pare-pareho kayo! Sangkaterba kayong plastic! Plastic!
Kung magsalita ka, akala mo kilala mo ko. Hindi lahat ng artista gaya ng iniisip mo. Nagkamali ako sa'yo, Gimo. Kagaya ka rin nila! Kagaya ka rin ng ibang tao!
Sir, teka. Sir, sandali lang. Talagang hindi pwede. Francine!
Sir, hindi ko kayo pwede pumasok.
Francine! Francine!
Ano ba problema nyo? Sir, bawal sumigaw dito.
Francine! Ano ba? Pwede ba kita makausap?
Sino ka ba?
Ako lang naman yung kapatid ng na nanggamit kay Francine.
Pare, wala kang papel dito. Nakakaistorbo ka lang. Kaya umalis ka na.
Francine! Gusto ko malaman mo na kahit kailan, hindi ako nanggamit ng tao. At huwag mo idadamay yung kapatid ko! Lalong-lalo na yung buong pamilya ko!
Hoy! Hindi mo ba ako kilala? Huwag mo nang hintayin ako pa magpaalis sa'yo! Sige, ilabas na yan! At gawin niyo na ang dapat niyong gawin!
Ayaw mo lumabas, ha? Ha? Tangina mo, ha? Matapang to, ha?
Francine! Francine, stay there! Don't go down! Awatin mo! Gimo, tama na! Tama na, Gimo!
Salubungin niyo!
Tama na! Gimo, tama na! Pwede ba? Dalhin mo na lang sa ibang lugar yung pagkalalaki mo!
Pare-pareho kayo! Sangkaterba kayong plastic! Plastic!
Kung magsalita ka, akala mo kilala mo ko. Hindi lahat ng artista gaya ng iniisip mo. Nagkamali ako sa'yo, Gimo. Kagaya ka rin nila! Kagaya ka rin ng ibang tao!
Fran, okay ka lang?
Yeah, I'm okay. Tell Maggie not to press charges, okay? I'm okay.
Sigurado ka okay ka lang?
Just go and tell Maggie, okay? Go.
Pero...
I'm okay, okay? Just go!